Kumpirmadong may mga anak na nga sina Coco Martin at Julia Montes ayon sa naging pahayag ng TV host aktor na si Willie Revillame.
Sobrang bait si Coco Martin. Coco, to Julia, at sa mga anak nyo, pamilya mo. Salamat, Coco. Yung
Ngayong araw, July 15, 2024 ay ang official na pagsisimula ng programa ng aktor-host na si Willie Revillame sa Kapatid Network na TV5 na pinamagatang Will to Win. Sa isang segment ng kanyang programa ay nagbigay pagbati ito at pasasalamat sa action star at kaibigang direktor na si Coco Martin at maging sa girlfriend nitong si Julia Montes, na mabilis naman nag-trending sa social media ngayon. Ani Will sa naging pagbati nito sa action star, "Oy, thank you ha Coco sa pagbati mo. I like your bangs ha. Coco, salamat ha, sobrang bait nitong si Coco, Coco Martin to Julia sa mga anak niyo sa pamilya mo, maraming salamat." Sana raw ay makapag-guest pa siya sa acting drama series ni Coco Martin na Batang Quiapo, pagbibiro pa ng TV host na si Willie Revillame. Mabilis itong nag-trending sa lahat ng social media platform dahil para bang tila nasagot na sa pahayag na ito ni Willie Revillame ang matagal na katanungan ng mga netizens kung may anak na nga ba ang dalawa, dahil sa naging pagbati at pagbibigay pasasalamat kasi ni Willie Revillame sa aktor ay nabanggit nito ang mga anak nila ni Julia Montes, na tila para bang kinumpirma na nito sa mga netizens na may anak na nga sina Coco at Julia at hindi lamang iisa dahil nabanggit nito na sa mga anak ng dalawa. Matatandaang matagal nang iniisyu sa dalawa na may tatlong anak na ang mga ito, bagamat wala pa ring naririnig na pag-amin sa dalawa. Ayon na rin sa pahayag noon ng showbiz columnist na si Cristy Fermin ay totoong may anak na sina Coco Martin at Julia Montes, isang 4 na taong gulang, isang 2 taong gulang. Pinangalanan pa nitong Matilda ang isang bata na isinunod raw sa pangalan ng nagpalaking lola sa action star na si Coco Martin. Hindi lamang isa o dalawa ang anak ng mga ito say ng mga netizens, dahil kapansin-pansin raw umano sa pagbabago ng katawan ng aktres na si Julia Montes ang pagdadalang tao nito sa pangatlong anak nila ng aktor na si Coco Martin. Madalas ring mapansin ng mga netizen sa mga guesting na dinadaluhan ng aktres na lagi nitong tinatakpan ang tiyan ng kanyang blazer na para bang may tinatago ito sa kanyang tiyan. Gayunpaman ay wala pang tugon ang dalawa patungkol sa isyong ito. Narito naman ang iilang komento ng mga netizens patungkol rito. Halata naman sa katawan ni Julia na may anak na siya at parang bagong panganak lang. Privacy nila yon, itago man nila o ilantad, di naman kayo bumubuhay sa anak nila. They have a reason why and madami daw marites sa mundo. They want peaceful life. Ginamit ni Willie ang Coco at Julia para mapag-usapan siya at panoorin ulit siya. Sana nirespeto mo na lang yung mga bata.
Kayo mga ka-showbiz, anong masasabi nyo sa videong ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba. Maraming salamat po sa panunood.